Tingnan natin ang Proverbs chapter 3 verse 5. Sa Panginoon ay buong puso kang magtiwala at huwag kang manalig sa sarili mong pangunawa. Sa lahat ng iyong mga lakad siya ay iyong kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landasin. Magpatuloy tayo sa verse 7. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata, matakot ka sa Panginoon, at sa kasamaan ay lumayo ka. Ito'y magiging kagalingan sa laman mo at kaginhawahan sa iyong mga buto. Hanggang sa araw na pumunta tayo sa kaharian ng langit, magkakaroon ng napakaraming sandali kung kailan kailangan natin ng tulong ng karunungan. Minsan, sa gitna ng mga hadlang ng jablo at ng iba't ibang mga pag-uusig at mga paghihirap, madalas tayong magpagalagala at maligaw. Hindi nalalaman kung ang paggawa nito ay isang paraan upang ihayag ang kaluwalhatian ng Diyos. O kung ang paggawa nito ay isang paraan ng pagbibigay luwalhati. Kaya ang Biblia ay nagbibigay ng sagot na, sa lahat ng iyong lakad, siya ay iyong kilalanin at kanyang itutuwid ang iyong mga landasin. Kaya kailangan lang nating maniwala at malaman na ang Espiritu at ang babaeng ikakasal sa Revelation chapter 22 ay nagbibigay sa atin ng karunungan para akayin tayo sa landas ng buhay at sa daan ng buhay na walang hanggan. Kung gagawin natin ito, lagi nating mapapanatili ang isang pinagpalang buhay. Tingnan pa natin ang isang bersikulo sa Proverbs chapter 2. Tingnan natin ang Proverbs chapter 2 verse 1. Anak ko, kung ang mga salita ko ay iyong tatanggapin at mga utos ko sa iyo ay iyong pagyayamanin, ikiling mo sa karunungan ng iyong pandinig at sa pangunawa ang puso mo'y ilig. Kung ikaw ay sumigaw upang makaalam at itinaasang iyong tinig upang makaunawa, kung kagaya ng pilak, ito iyong hahanapin at tulad ng nakatagong kayamanan, ito'y sasaliksikin. Kung magkagayo ang takot sa Panginoon ay iyong mauunawaan at ang kalaman sa Diyos ay iyong matatagpuan. Sapagkat ang Panginoon ay nagbibigay ng karunungan, sa kanyang bibig nagmumula ang kaalaman at kaunawaan. Pinaglalaanan niya ang matuwid ng magaling na karunungan, siya ay kalasag sa mga lumalakad na may katapatan, upang mabantayan niya ang mga landas ng katarungan at maingatan ang daan ng kanyang mga banal. Kung magkagayo'y mauunawaan mo ang katwiran, ang katarungan at ang katapatan, bawat mabuting daan. Sapagkat papasok sa iyong puso ang karunungan at magiging kaaya-aya sa iyong kaluluwa ang kaalaman. Dapat tayong lumakad sa tamang landas ng pananampalataya at maging mga taong hindi dumidepende lang sa sarili nating katalinuhan o sa sarili nating pag-iisip, kundi maging mga taong humingi ng tulong sa karunungan at pangunawa ng Diyos.